Hello guys, maghugas muna tayo. Ang una muna nating huhugasan ay ang baso. Yan, hugas ng baso. Kailangan mahina lang po ang tubig kasi para hindi po lumaki yung bill. Hugasan ng mabuti ang baso. Tsaka hawakan ng mabuti para hindi mabasag. <laughs> Si Ate Let, maghuhugas po ng baso. Baso muna ang ating huhugasan kasi baso naman talaga ang kailangan unahin paghugas, guys. Paulit-ulit, makulit. <laughs> Kailangan malinaw ang baso. Ayan, malinaw pa sa sikat ng araw. Maghugas muna tayo. Nakakangalay din maghugas, no? Sunod po ay ang kutsara. Hugasan natin ang kutsara. Sunod natin sabunin ay ang mga kutsara at kutsilyo, mga sandok. Ayan po. Kailangan sabunin ng mabuti. Pero tapos ko na to guys, nahawhawan. Sasabunan na lang at aanlawan. Hello po, te. Hugas time po. Tapos na kumain ng mga bagets. Dayon, aanlawan naman ang kutsara pagkatapos sabunan. Anlawan ng mabuti sa mahinang tubig lamang.
Mga sandok, kutsara, yan, magkasama po yan dapat. Ganyan po ako maghugas. Kailangan po unahin ang baso at saka sunod po ay ang kutsara. Pero iwan ko lang po sa iba guys ha. Baka iba-iba po tayo ng ano. Basta importante na hugasan. Saka ayusin pag-anlaw. Pag di yan maayos ang anlaw eh no. <laughs> Yan po. Kailangan naman po talaga ayusin pag-anlaw para hindi po tayo matsugi. <laughs> Ayan po. O, naging gold na. <laughs> Sa sobrang ano. Joke! Sunod po ay ang plato, tsaka mga mangkok. Sahod natin ang sabon para hindi sayang. May bigat ng plato. May nakasamang sangkalan, no? Pero pwede na rin yun. Ayan po. Tapos na po nahugasan ang plato. Ay nasabunan. Tsaka ang ano. Tapos mag-aanlaw na po tayo guys. Ayan po, sa mahina po ulit na tubig. Kailangan po anlaw ng mabuti para walang sabon. Shout out sa aking mga anakers. Kamusta kayo dyan mga anak? Ayan po, patapos na po tayo. Sunod po natin ay yung mga baunan. Mga baunan naman.
Sige, ulit.
Po.
Nag-video ka?
Opo.
Naglalaro ako ng music.
Ayan po. Kasama ko po dito sa baba si Ate Iya, guys.
Ayoko pa mag-iwan
Po? Ah, hindi po. Ayan, tapos ko na po na sabunan ang mga baunan. Ay ito naman ang ating aanlawan. Ganyan po ako maghugas mga mamshi. Separate para mabilis. Tsaka maayos ang paghugas. Sunod naman po ay ang kaldero. Anlawan muna natin siya kasi may mga gulay-gulay. Bahala na yan. Wala na. Tulad po nito, kailangan po munang tanggalin bago sabunan. Kasi marami masebo po siya. Kailangan pong tanggalin muna siya mga mamshi. Kasi hindi po bubula ang ating joy kapag ka may ganun po. Hindi po tatanggalin. Ayan po, wala na. Tatanggalin naman natin yung kanin na nasala kasi baka babara ang ating lababo. No? Dayon, sasabunan na natin. Yan na po, malinis na po siya. Sunod natin yung takip na napakalaki. Lapit na po tayo tapos maghugas. Yung ibang trabaho naman. Tapos, nakangalay mga mamshi hugas ng kaldero kasi malalaki. Yan, tapos na po. Hugasan muna natin yung pagtatauban para malinis na malinis. Yan na po, aanlawan na po natin.
Done. Bye-bye po mga mamshi. Sana po may natutunan po kayo.